Ayan o, alugbati. Kumuha ko galing sa labas, libre lang dyan. <laughs> Pwede na tayo mag-ulam na may sabaw, halo ng manok at alugbati and malunggay. Ayan pa, kukuha pa tayo. Marami pa dito. Dito lang to sa bakuran, sa labas ng pintuan. O diba, nakaka-harvest na ng alugbati. Dali lang. Kaya magtanim na tayo ng maraming gulay para marami tayong ma-harvest. <laughs> At libre na, hindi na kailangan bumili kasi nasa paglabas mo lang ng pintuan. Kung nagtatanim tayo ng mga gulay, okay, makaulam na tayo na may sabaw. Halo nito, alugbati, tapos mamaya kuha ko ng malunggay. And then, may partner din na manok. O diba, sinabawang manok. Ang sarap-sarap ng kain mamaya. <laughs> Kaya kailangan tayo na magsipag magtanim ng kahit anong gulay sa bakuran. Kasi pag tumubo ito at dumami ng dumami, o diba, hindi na tayo magugutom at makatipid pa tayo. Hindi na laging gastos ng gastos na bili ng gulay. Kasi nasa bakuran lang kapag magsipag lang tayo magtanim. <laughs> Kain na tayo mamaya. Magluto na tayo. Kuha ko ng malunggay. Muulan sa labas. Kuha tayo ng malunggay.
Yan na yung malunggay natin. Maulan sa labas. Umuulan ngayon na araw. Ayan na oh. Alugbati at malunggay. And then may tanlad pa. Makakalibre na tayo nito ng sabaw na may halong manok. Sarap ng higop natin ito mamaya ng sabaw ng manok. Ayan na yung puno ng malunggay oh. At may sili pa oh. Ayan. Kakalibre na tayo. Always pag gusto nating maghigop ng sabaw. At saka maulan pa lang ang araw na to. Ng malunggay na kinukuhaan ko kanina at may sili din oh. Ya, diba? At may nandoon yung tanlad. O, diba? Nakakalibre. Kung gusto tayong magsabaw, o, mayroon na sa bakuran. <laughs> Libre lang kumuha. Maulan pala yung panahon ngayon. Yan, maulan siya ngayon na hapon. Kakahimay ko lang ng alugbati at saka malunggay. At nasiparit ko na rin sa kani-kanilang lagyanan. Separate! Parang separate na ng pag-ibig. <laughs> Ready na pala yung manok natin. 2 piraso lang yan at hinati ko ng 6 na piraso. Ayos na yan. Okay, ready na tanan nato ingredients. Time to luto-luto na. Magisa na ta ng bombay. Kailangan talaga to gisahin para matagamtaman natin yung sarap ng pagkain na igigisa mo siya malinamnam. Saka sabawan. Igisa muna natin itong mga ano na seasoning, mga ingredients. Lahat ng mga ingredients na pampalasa sa sabaw.
Malinamnam kasi ang lasa ng sabaw pag igisa mo siya. Malasahan mo yung sarap. Pati itong tanglad, igisa mo na rin. At ngayon, nagisa na. Maglagay na tayo ng tubig. Dalawa nito. Dalawa na. Ayan. Ayan na, kumulo na yung ating sabaw na may manok na yan, oh. Ayan. Tinimplado na yan. Tikman natin kung masarap na ba. Malinamnam na ang lasa. Sarap na. Tama-tama na ang timpla. Ayos. Pahubsan lang natin konti yung sabaw para manunutsot yung sarap ng sabaw doon sa laman ng manok. Wow, laman na. <laughs> Lagyan pa natin siya ng 3 patak nitong black pepper para mas lalong masarap. Takpan muna natin siya within 5 minutes. And then mamaya buksan natin. Okay na, ayos na. Then ilagay na natin tong alugbati at saka yung malunggay panghuli. At ito, spring onions. Ayan na, natapos na yung 5 minutes. Binuksan na natin at ilagay na natin to. At haluin muna natin. Then sunod, ito na yung malunggay natin. Yan.
Pakuluan lang natin ng mga 1 minute. Sadyang ano lang, yung kumulo siya. At patayin na natin yung apoy para hindi ma-overcook yung alugbati at saka yung malunggay natin. Yan, takpan natin saglit lang. Mga 30 seconds lang. Nakalipas na yung 30 seconds, kumulo na siya. Pwede na natin patayin to, ang apoy. Yan, patay na siya. Okay na, ayos na to. Itong ano, ilagay na natin yan. Spring onions. Okay na. Luto na siya. Pwede na natin to isalin. Ayan, isalin na tayo. Tamang-tama ang sukat ng mangkok natin. Okay, friendship. Thank you so much. Yan na yung sabaw natin na manok. Thank you sa panonood. God bless us. Love you all. Mwah, mwah, mwah. Bye-bye.